Aircon na.
Ayoko!
Ni? Pa, tanggalin mo na yung aircon.
Mm. Oo, tatanggalin natin mamaya.
Wala na tayong aircon.
Mm, talaga ba? Sure ba?
Oo.
Mm. Saan ka pupunta?
Ako.
Sino yung bida-bida?
Saan bida-bida? Ha?
Louder. Ate.
Basta.
Saan punta mo? Bakit?
Mag-i-aircon lang.
Ano no?
Mainit doon! Kukunin na yung aircon mamaya!
Mm.
Wala ka, tatanggalin na yung aircon ni Papa.
Ah!
Bakit?
Wala na nga aircon.
Ganun na eh.
Ibibenta na natin. Wala na tayong pambayad ng kuryente.
Wala na nga eh.
Ah! Ah! Diyos ko.
Kukunin na nga doon mamaya may tao na dyan later.
Mag Mag-electric pan na lang tayo. Mag-electric pan.
Ayoko!
Bakit?
Ah, ayoko.
Walang aircon na. Kawawa naman.
Mm.
Pa, tanggalin mo na yung aircon.
Mm. Oo, tatanggalin natin mamaya.
Wala, wala na.
Kasi malakas sa kuryente.
Sino yung pinaka ano, kailangan ng kuryente si ano?
Mm.
Tanggal na yung aircon na.
Ayoko!
Ni, are you angry na?
Mm.
Why you angry?
Ayoko patanggal yung aircon eh.
Tatanggalin na nga, wala nang aircon ma'am.
Ah!
Kunin na yung aircon mamaya.
Ay, tumatawag yung... Ay, wait. Tumatawag yung...
Wait, tanggal eh.
Bakit? Kailangan natin, wala na tayong aircon. Wala na, aircon. Wala na.
Eh. Wey!
Mm.
Bakit?
Ay, gusto ko dun eh.
Tatanggalin natin aircon. Wala tayong pambayad ng electricity.
Ah, ayoko!
Asa yung pera mo? Ikaw magbayad?
Walang
Ikaw magbayad ah.